Ngayon ay magtuturo ako ng panalangin na magbabago sa inyong buhay sa loob ng 24 oras. Ito ang lihim na panalangin na hindi sinasabi ng mga pari. Hayaan niyong ipaliwanag ko kung paano ito gumagana. Kanina habang ako ay nagdarasal sa madaling araw, nagpakita sa akin ang Birhen ng Lourdes ng isang malalim na pangako. Ang nakita ko ay umuga sa aking kaluluwa. Ang pangakong ito ay magdadala ng milagro sa inyong pamilya, at ang panalangin na ibibigay ko sa inyo ngayon ay magbubukas ng daan para sa kaligtasan ninyo, kaligtasan hanggang sa kamatayan. Manatili kayo dahil bago ko sabihin ang lahat, kailangan niyong maramdaman ang kapangyarihan na handa nang ibigay ng Birhen sa bawat isa sa inyo. Mga minamahal kong kapatid kay Kristo, alam kong marami sa inyo ang nanonood ngayon ay humaharap sa matitinding pagsubok. Kayo na nahihirapan sa sakit na tila walang lunas, kayo na nawala ng trabaho at nag-aalala kung paano susustentuhan ang pamilya, kayo na hindi makatulog sa problema, o kayo na dumaan sa matinding pagsubok sa pananampalataya. Nararamdaman ko sa aking puso ang inyong mga pasakit at ang Birhen ng Lourdes ay nakikita kayong naghahanap ng tulong. Ang panalangin na ibabahagi ko ngayon ay para sa lahat ng nanonood, para sa bawat isa sa inyo na umaasa sa biyaya ng Panginoon sa pamamagitan ng mahal na Birhen. Kayo ay makakatanggap ng kagalingan, ng kapayapaan sa puso, at ng kaligtasan na magpapalakas sa inyong pananampalataya. Ang Birhen ay naghahanda para sa inyo ng mga biyayang higit pa sa inyong inaasahan. Ang banal na kasulatan ay nagsasabi, humiling kayo at kayo'y bibigyan, humanap kayo at kayo'y makakatagpo, kumatok kayo at kayo'y pagbubuksan. Ito ang pangako ng Diyos, at sa pamamagitan ng ating mahal na ina, ang mga panalangin natin ay mas lalong nagiging makapangyarihan. Si Santa Bernadette Soubirous, ang simpleng dalagitang nakakita sa Birhen sa Lourdes, ay nagturo sa atin ng kahalagahan ng pagpapakumbaba at pagtitiwala. Ang mga himala na nagpapatunay sa kanyang mga nakita sa Lourdes ay patuloy na nagaganap hanggang ngayon, nagpapakita na ang Birhen ay tunay na tagapagpamagitan. Sa aking paglalakbay sa Lourdes, naramdaman ko ang kakaibang presensya ng banal na ina, at doon ko lalong naintindihan na ang kanyang pagmamahal ay walang hanggan, at ito ay para sa bawat isa sa inyo. Nakikita ko na kayo na nanonood ay uhaw sa biyaya at awa ng Diyos, at ang 54 na araw na panalangin na ito ay idinisenyo para sa inyo. Binabasa ko ang bawat comment nina Maria, Jose, Ana, at lahat ng tapat na deboto tulad ninyo na palaging nagkokomento dito, na nagbabahagi ng inyong mga pagsubok at pag-asa. Ang inyong pananampalataya ang nagbibigay inspirasyon sa aking patuloy na magbahagi ng mga aral at panalangin. Ang Birhen ay nakikita kayong naghahanap ng tulong, at kayo na palaging nagkokomento dito, magbabago ang inyong buhay.
Ito ay mangyayari sa bawat nanonood, bawat isa na magtitiwala at magsisimula ng 54 na araw na panalangin na ito. Kayo ay gagaling sa sakit sa loob ng 7 araw kung kayo ay maniniwala. Lahat ay makakatanggap ng biyaya sa 14 na araw na magpapagaan ng inyong mga pasanin, at ang inyong buhay ay magbabago sa 21 araw, unti-unting magkakaroon ng kapayapaan at kaligtasan hanggang sa kamatayan. Ito ay hindi lamang pangako kundi isang kasiguraduhan para sa bawat isa na tatalima sa panalangin na ito. Sa panahon ngayon, marami ang nakakaranas ng matinding pagsubok sa kanilang pananampalataya. Ang modernong mundo ay puno ng ingay, kaguluhan, at mga bagay na lumalayo sa atin mula sa Diyos. Nawawala ang maraming tao sa kanilang landas, nababalot ng takot, pag-aalala, at pagdududa. Paano natin mapapanatili ang ating pananampalataya na matatag sa gitna ng lahat ng ito? Ang panalangin ang susi. Ang pagdarasal ay hindi lamang paghingi ng mga bagay mula sa Diyos, ito ay isang pakikipag-ugnayan, isang pagpapakumbaba ng ating sarili sa kanyang kalooban. Ito ay pagtanggap na hindi tayo nag-iisa sa ating mga laban. Ang Birhen Maria, ang ating ina, ay nagsisilbing pinakamabisang tulay sa ating mga panalangin patungo sa Diyos. Sa kanyang Fiat o sumasa inyo nawa, tinanggap niya ang kalooban ng Diyos ng walang pag-aalinlangan. Ito ang dapat nating tularan sa ating buhay. Ang mga problema natin sa modernong panahon, ang stress sa trabaho, ang pagguho ng mga pamilya, ang pagtaas ng insidente ng depresyon at pagkabalisa, lahat ng ito ay maaaring malabanan sa pamamagitan ng matibay na pananampalataya at tapat na debosyon. Ang debosyon kay Birhen Maria, lalo na sa Birhen ng Lourdes, ay nagbibigay ng pag-asa sa mga nawawalan. Bakit? Dahil sa Lourdes, ipinahayag ni Maria ang kanyang sarili bilang ang Immaculate Conception, ang walang bahid dungis na paglilihi. Ito ay nagpapakita ng kanyang kadalisayan at ang kanyang kapangyarihan bilang tagapagpamagitan. Sa pamamagitan niya, ang ating mga panalangin ay nagiging mas kaaya-aya sa Diyos. Ang mga santo ay nagsasabi na ang pagdarasal ng Rosaryo, na siyang sentro ng mensahe ng Birhen sa Lourdes, ay isang malakas na sandata laban sa kasamaan at mga pagsubok. Alalahanin niyo si Padre Pio, na siyang nagmisa at nagpakita ng malalim na debosyon sa mahal na Birhen, at paano siya nakatanggap ng mga biyayang nakapagpagaling ng maraming tao. Ang kanyang buhay ay patunay na ang pananampalataya sa pamamagitan ni Maria ay nagbubunga ng mga himala. Ang banal na kasulatan ay nagsasabi sa Juan 2:1-11, ang kwento ng kasalan sa Kana, kung saan si Maria ang unang humingi kay Jesus na gumawa ng himala ng maubusan ng alak. Sinabi niya sa mga tagapaglingkod, "Gawin niyo ang anumang sabihin niya sa inyo." Ito ay isang malakas na paalala sa atin.
Sundin natin ang mga turo ni Jesus at humingi sa pamamagitan ni Maria. Ang mga turo ng Simbahang Katolika ay nagbibigay diin sa papel ni Maria bilang ina ng Diyos at ina natin. Ang Papa ay nagturo na ang Rosaryo ay isang buod ng Ebanghelyo at isang paraan para magnilay sa buhay ni Kristo sa pamamagitan ng mga mata ni Maria. Sa mga mensahe ng Birhen sa Lourdes kay Santa Bernadette, palagi niyang hinihimok ang pagdarasal para sa mga makasalanan at ang pagsisisi. Ito ang mga pundasyon ng ating 54 na araw na panalangin, pagsisisi, pananampalataya, at patuloy na pagdarasal. Kayo na nanonood at nagtataka kung paano ba talaga magdarasal, huwag mag-alala. Ipapakita ko sa inyo. Tulad ng ginawa ni Santa Bernadette, na simpleng sinunod ang utos ng Birhen na maghukay at uminom mula sa bukal, tayo rin ay dapat magpakumbaba at sumunod sa mga gabay ng pananampalataya. Ang ating panalangin ay dapat magmula sa puso. Hindi kailangan ng magagarang salita, kundi ng tapat na pag-ibig at pagtitiwala. Ngayon, ayain ko kayong magsimula sa isang panalangin na magbubukas ng inyong puso sa mga biyaya na inihanda ng Birhen para sa inyo. Sumama kayo sa akin sa pagbigkas ng dasal kay Birhen ng Lourdes. O Birhen na walang bahid dungis, Ina ng ating Panginoong Hesukristo, ikaw ang aming inang mahal. Nagpapakumbaba kaming lumalapit sa iyo, O Birhen ng Lourdes, na buong pagmamahal na nagpakita kay Santa Bernadette upang magdala ng pag-asa at kagalingan sa sanlibutan. Dinggin mo ang aming mga panalangin, O aming inang mahal. Ilapit mo kami sa iyong anak, si Jesus, upang kami ay magtamo ng kapatawaran ng aming mga kasalanan at ng mga biyayang aming kinakailangan sa buhay na ito. Sa iyong di matutumbasang kapangyarihan bilang ina ng Diyos, hinihiling namin ang kagalingan sa aming karamdaman, isipin ang inyong sakit, ang kalutasan sa aming mga problema, isipin ang inyong problema, at ang kapayapaan sa aming mga puso. O Birhen ng Lourdes, ipanalangin mo kami ngayon at sa oras ng aming kamatayan. Amen. Ito ay simula pa lamang. Ang 54 na araw na panalangin na ito ay isang serye ng 6 na novena, 3 novena ng pasasalamat at 3 novena ng paghingi. Ito ay isang tradisyon na pinaniniwalaang napakabisa, na may napakaraming patotoo ng mga milagrong natanggap. Ang mga santo ay nagtuturo na ang pagtitiyaga sa panalangin ay mahalaga. Tulad ni Santa Rita ng Cascia, na kilala sa kanyang pagtitiyaga sa panalangin, kahit sa pinakamahirap na sitwasyon, tayo rin ay dapat magpatuloy, araw-araw. Ngayon, pag-uusapan natin ang pagkakakonekta ng pananampalataya sa ating pang-araw-araw na buhay. Marami sa atin ang naghihiwalay sa ating pananampalataya at sa ating trabaho, sa ating pamilya, sa ating mga kaibigan. Ngunit ang totoong pananampalataya ay dapat na nakaugat sa bawat aspeto ng ating buhay.
Kapag ang ating pananampalataya ay buhay, ito ay nagiging gabay sa ating mga desisyon, nagiging lakas sa ating mga hamon, at nagiging inspirasyon sa ating pakikipagkapwa-tao. Ang Birhen ng Lourdes ay nagtuturo sa atin ng kahalagahan ng paggawa ng penitensya at sakripisyo. Ito ay hindi lamang para sa mga pari o mga madre, kundi para sa ating lahat. Ang simpleng pagtalikod sa isang masamang bisyo, ang pagbibigay ng tulong sa kapwa, ang pagpapatawad sa mga nakasakit sa atin, ito ay mga gawaing penitensya na nagpapatibay ng ating ugnayan sa Diyos at sa mahal na Birhen. Ang ating mundo ngayon ay puno ng mga distractions. Ang social media, ang balita, ang mga pang-akit ng materialismo, lahat ng ito ay maaaring maging hadlang sa ating espiritual na paglago. Ngunit ang Birhen ay naghahanda para sa inyo ng isang daan patungo sa kaligtasan. Ito ay sa pamamagitan ng pagiging mas malalim sa pananampalataya. Ang mga himala sa Lourdes ay patunay na ang pananampalataya, kahit gaano kaliit, ay maaaring maglipat ng bundok. Alalahanin niyo si San Jose, ang patron ng mga manggagawa at ng pamilya. Sa kabila ng kanyang mga alalahanin at pagsubok, nagtiwala siya sa Diyos at sa kanyang mga anghel. Ang kanyang buhay ay nagpapakita na sa bawat problema sa trabaho o sa pamilya, mayroong solusyon sa pananampalataya. Hayaan niyong ipaliwanag ko kung paano ito gumagana sa inyong buhay. Kung kayo ay nahihirapan sa sakit, tulad ng maraming naghihirap sa Lourdes na naghahanap ng kagalingan, ang unang hakbang ay maniwala. Ang pananampalataya ay hindi lamang isang pakiramdam, kundi isang desisyon. Isang desisyon na magtiwala na ang Diyos ay may planong kabutihan para sa inyo. Sa pagdarasal sa Birhen ng Lourdes, humihingi tayo ng kanyang pamamagitan upang ang ating pananampalataya ay lumago at maging sapat para makatanggap tayo ng himala. Maaaring hindi ito agad-agad na kagalingan sa pisikal na sakit, ngunit madalas itong nagdudulot ng kapayapaan sa kalooban at lakas upang harapin ang pagsubok. Nakikita ko na kayo na nanonood ay uhaw sa kapayapaan, at ito ay ibibigay sa inyo. Kung kayo naman ay nawalan ng trabaho, ang pananalig sa banal na kasulatan na nagsasabing, huwag kayong mangabalisa tungkol sa inyong buhay, kung ano ang inyong kakainin o iinumin, ni tungkol sa inyong katawan, kung ano ang inyong daramtin. Mateo 6 oras 25 minuto, ay dapat maging gabay niyo. Ang Diyos ay nagmamalasakit sa ating mga pangangailangan. Humingi kayo sa Birhen ng Lourdes ng pamamagitan upang makahanap kayo ng bagong oportunidad. Ang Birhen ay naghahanda para sa inyo ng mga pinto na magbubukas kung kayo ay mananatiling tapat. Mga tapat na deboto tulad ninyo na patuloy na nagdarasal sa gitna ng kawalan ng pag-asa, kayo ay makakatanggap ng biyaya. Ang mga mensahe ng Birhen sa Lourdes ay malinaw, pagsisisi at panalangin. Ang pagsisisi ay nangangahulugang pagtalikod sa kasalanan at pagbalik sa Diyos. Ang panalangin ay ang ating pag-uusap sa Diyos. Ang 54 na araw na panalangin na ito ay isang commitment.
Isang commitment sa Diyos at sa mahal na Birhen. Ang mga santo ay nagpapatunay sa kapangyarihan ng paulit-ulit na panalangin. Alalahanin niyo ang parabola ng balo na paulit-ulit na humingi sa hukom, Lucas 18, 1-8. Kung ang isang makasalanang hukom ay narinig ang pagmamakaawa ng balo, gaano pa kaya ang Diyos na puno ng pagmamahal at awa? Ngayon, ating simulan ang paggabay sa 54 na araw na panalangin. Ito ay binubuo ng dalawang bahagi. Ang unang 27 araw ay novena ng paghingi, at ang sumunod na 27 araw ay novena ng pasasalamat. Kahit na hindi pa ninyo nakukuha ang inyong hinihingi, magpapasalamat na kayo sa Diyos sa pamamagitan ng mahal na Birhen dahil alam ninyong dinggin niya kayo. Ito ay isang malalim na pagpapakita ng pananampalataya. Para sa bawat araw ng novena, magdarasal kayo ng rosaryo. Ngunit hindi lang simpleng rosaryo. Bago kayo magsimula sa bawat dekada ng rosaryo, maglaan kayo ng isang sandali upang magnilay sa misteryo at ihandog ang inyong intensyon. Narito ang formula. Magdasal ng tanda ng krus. Manalangin ng panalangin sa Apostles' Credo. Naniniwala ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Dasalin ang Ama namin. Dasalin ang tatlong Aba Ginoong Maria para sa pagpapalago ng pananampalataya, pag-asa, at pag-ibig. Dasalin ang luwalhati. Para sa bawat misteryo, ipahayag ang misteryo at basahin ang may kaugnayang talata sa Biblia. Pagkatapos, sabihin ang inyong intensyon. Halimbawa sa unang misteryo ng kagalakan, ang pagbabalita ng anghel sa Birhen Maria, basahin ang Lucas 1 oras 26 minuto negatibo 38. Pagkatapos, sabihin ang inyong intensyon para sa araw na ito. Maaaring sabihin, O Birhen ng Lourdes, sa misteryong ito ng kagalakan, hinihiling ko ang biyaya ng paggaling sa aking sakit sa pangalan ng sakit. Sa ikalawang misteryo ng kagalakan, ang pagdalaw ng Birhen Maria kay Santa Elizabeth, basahin ang Lucas 1 oras 39 minuto negatibo 45. Sabihin ang inyong intensyon. Sa ikatlong misteryo ng kagalakan, ang pagsilang ni Jesus, basahin ang Lucas 2, 6-12. Sabihin ang inyong intensyon. Sa ikaapat na misteryo ng kagalakan, ang paghahandog kay Jesus sa templo, basahin ang Lucas 2 oras 22 minuto negatibo 32. Sabihin ang inyong intensyon. Sa ikalimang misteryo ng kagalakan, ang pagkakakita kay Jesus sa templo, basahin ang Lucas 2 oras 41 minuto negatibo 52. Sabihin ang inyong intensyon. Pagkatapos ng mga misteryo ng kagalakan, sa mga susunod na araw, magpatuloy sa misteryo ng liwanag.
Para sa unang misteryo ng liwanag, ang pagbibinyag kay Jesus sa Ilog Jordan, basahin ang Mateo 3 oras 13 minuto negatibo 17. Sabihin ang inyong intensyon. Para sa ikalawang misteryo ng liwanag, ang kasalan sa Kana, basahin ang Juan 2, 1-11. Sabihin ang inyong intensyon. Para sa ikatlong misteryo ng liwanag, ang pagpapahayag ng kaharian ng Diyos, basahin ang Marcos 1 oras 15 minuto. Sabihin ang inyong intensyon. Para sa ikaapat na misteryo ng liwanag, ang transfigurasyon, basahin ang Mateo 17, 1-8. Sabihin ang inyong intensyon. Para sa ikalimang misteryo ng liwanag, ang pagtatatag ng Eukaristya, basahin ang Mateo 26, 26-29. Sabihin ang inyong intensyon. Sumunod sa misteryo ng hapis. Para sa unang misteryo ng hapis, ang panalangin ni Jesus sa halamanan ng Getsemani, basahin ang Mateo 26, 36-41. Sabihin ang inyong intensyon. Para sa ikalawang misteryo ng hapis, ang paghagupit kay Jesus, basahin ang Juan 19, 1. Sabihin ang inyong intensyon. Para sa ikatlong misteryo ng hapis, ang pagpuputong ng koronang tinik, basahin ang Juan 19, 2-3. Sabihin ang inyong intensyon. Para sa ikaapat na misteryo ng hapis, ang pagpasan ng krus, basahin ang Juan 19 oras 17 minuto. Sabihin ang inyong intensyon. Para sa ikalimang misteryo ng hapis, ang pagpapako sa krus at kamatayan ni Jesus, basahin ang Juan 19 oras 28 minuto negatibo 30. Sabihin ang inyong intensyon. At panghuli, ang misteryo ng luwalhati. Para sa unang misteryo ng luwalhati, ang muling pagkabuhay ni Jesus, basahin ang Lucas 24, 1-7. Sabihin ang inyong intensyon. Para sa ikalawang misteryo ng luwalhati, ang pag-akyat ni Jesus sa langit, basahin ang Gawa 1, 9-11. Sabihin ang inyong intensyon. Para sa ikatlong misteryo ng luwalhati, ang pagpanaog ng Espiritu Santo, basahin ang Gawa 2, 1-4. Sabihin ang inyong intensyon. Para sa ikaapat na misteryo ng luwalhati, ang pag-akyat sa langit ng Mahal na Birhen. Sabihin ang inyong intensyon. Para sa ikalimang misteryo ng luwalhati, ang pagpuputong ng korona sa Mahal na Birhen. Sabihin ang inyong intensyon. Sa bawat misteryo, pagkatapos basahin ang Biblia at sabihin ang intensyon, magdasal ng isang Ama Namin, 10 Aba Ginoong Maria, at isang luwalhati. Pagkatapos ng lahat ng misteryo, magdasal ng Hail Holy Queen o Aba Po Santa Mariang Reyna. Pangwakas na panalangin kay Birhen ng Lourdes, gawin ito araw-araw. O di nasusukat na kapangyarihan ng panalangin sa pamamagitan ng Birhen ng Lourdes, Ina ng Diyos at Ina namin, ikaw na puno ng biyaya at habag. Sa iyong mga pagpapakita kay Santa Bernadette, ipinakita mo sa amin ang daan patungo sa pagpapagaling at kapayapaan.
Kayo na nanonood, magtiwala kayo sa kapangyarihan ng 54 na araw na panalangin na ito. Ang panalangin na ito ay galing mismo sa puso ng simbahan, na ipinasa sa mga deboto mula sa henerasyon-henerasyon. Mga minamahal na deboto, ngayon ay nararamdaman ko ang malalim na ugnayan na nabubuo sa ating lahat habang tayo ay nagdarasal ng sama-sama. Ang presensya ng Birhen ng Lourdes ay nararamdaman ko dito, at alam kong nararamdaman din niyo sa inyong mga puso. Ang bawat salita ng panalangin ay tumataas sa langit, at ang bawat daing ay dinidinig ng ating mahal na ina. Huwag kayong mag-alinlangan. Ang pananampalataya ang nagpapagalaw sa mga bundok, at ang pananampalataya sa pamamagitan ng Birhen ay makapagbabago ng inyong sitwasyon. Ang Birhen ay nakikita ang inyong pagsisikap. Nakikita niya ang bawat luha na dumadaloy sa inyong pisngi, ang bawat gabing hindi kayo makatulog dahil sa alalahanin. Ngunit huwag kayong susuko. Ang mga santo ay nagtuturo na ang pagtitiyaga sa panalangin ay mahalaga. Alalahanin niyo si Saint Jude Thaddeus, ang patron ng mga nawawalan ng pag-asa. Kung kayo ay nasa sitwasyon na sa tingin niyo ay wala ng pag-asa, lumapit kayo sa Birhen sa pamamagitan ng ganitong novena. Siya ay magdadala ng mga biyayang hindi niyo inaasahan. Ang lahat kayo na nakikinig sa aking tinig ngayon, naway maramdaman niyo ang init ng pagmamahal ng mahal na Birhen. Hinihikayat ko kayong bigkasin kasama ko, mula sa kaibuturan ng inyong puso, ang panalangin na ito na magbubuklod sa atin sa espiritual na paraan. O Birhen ng Lourdes, ina ng mga may sakit at takbuhan ng mga makasalanan, kami ay lumalapit sa iyo ng buong pagpapakumbaba. Tulungan mo kami na maging karapat-dapat sa iyong pagmamahal. Ipanalangin mo kami sa iyong anak, si Jesus, upang kami ay magkamit ng kapayapaan, kagalingan, at kaligtasan hanggang sa aming kamatayan. Amen. Ang susunod na 27 araw, pagkatapos ng novena ng paghingi, ay magiging novena ng pasasalamat. Sa mga araw na ito, kahit na hindi pa nakakamit ang hinihingi niyo, magpasalamat na kayo. Ito ay isang gawa ng malalim na pananampalataya, na nagpapahayag ng inyong tiwala na ang Diyos ay kumikilos na para sa inyo. Ipagpapatuloy ninyo ang parehong paraan ng pagdarasal ng rosaryo at pagmumuni-muni sa mga misteryo, ngunit sa bawat intensyon, magpasalamat na kayo sa biyaya na inyong matatanggap. Halimbawa, O Birhen ng Lourdes, nagpapasalamat ako sa iyo sa paggaling na ibinigay mo sa aking sakit, o nagpapasalamat ako sa iyo sa bagong trabaho na iyong ipagkakaloob. Ito ay isang malakas na gawa ng pagtitiwala. Ang mga himala ay nagpapatunay na ang Diyos ay buhay at aktibo sa ating buhay. Ang mga kwento ng mga gumaling sa Lourdes, ng mga pusong nagkaroon ng kapayapaan, ng mga pamilyang nabuo muli, ito ay hindi lamang mga lumang kwento, kundi patotoo ng patuloy na pagmamahal ng Diyos sa pamamagitan ni Maria. Ang mga milagro ay nagpapatunay sa inyo na ang pananampalataya ay may kapangyarihan. Lahat kayo na may pagdududa sa inyong puso, alisin niyo iyan.
Sa susunod na 7 araw, magbabago ang lahat sa inyong buhay kung kayo ay magsisimula ng panalangin na ito. Ang Birhen ng Lourdes ay nagsasabi na ngayon ang tamang panahon para sa kaligtasan. Mga minamahal na kapatid, napakalaking pribilehiyo ang makasama kayo sa paglalakbay na ito ng pananampalataya. Ang 54 na araw na panalangin na ito ay magiging isang pundasyon para sa inyong espiritual na buhay. Ito ay magiging isang sandata laban sa lahat ng pagsubok. Ang kapayapaan ng puso na makakamtan nyo ay hindi matutumbasan. Ang kaligtasan hanggang sa kamatayan na iniaalay ng Birhen ay isang pangako na magbibigay ng kapahingahan sa inyong mga kaluluwa. Huwag ninyong kalimutan ang mensahe ng Birhen ng Lourdes, pagdarasal at pagsisisi. Ito ang daan patungo sa isang mas malalim na relasyon sa Diyos at sa ating mahal na ina. Ang mga biyayang inyong matatanggap ay hindi lamang para sa inyo, kundi para sa inyong buong pamilya. Ibahagi ang aral na ito sa inyong mga mahal sa buhay. Ibahagi ang pag-asa sa mga nawawalan. Para sa mga nagtatanong kung bakit 54 na araw, ito ay isang tradisyon na kilala bilang ang Novena ng Rosario, na may kapangyarihang magdulot ng milagro. 3 novena para sa paghingi at 3 novena para sa pasasalamat. Ito ay isang cycle ng pananampalataya, pagtitiwala, at pasasalamat. Ito ang lihim na panalangin na hindi sinasabi ng mga pari sa mga pulpito, ngunit ito ay isang panalangin na patuloy na ipinapasa ng mga deboto. Kayo ay makakatanggap ng lakas upang harapin ang bawat araw. Ang Birhen ay naghahanda para sa inyo ng kapayapaan na lumalampas sa lahat ng pag-unawa. Nakikita ko na kayo ay handa ng tanggapin ang mga biyayang ito. Ngayon, bago tayo magtapos, gusto kong magbigay ng isang napakalakas na call to action na magpapalalim ng inyong ugnayan sa ating komunidad at sa Birhen. Una, isulat ang inyong pangalan sa comment section sa ibaba. Bakit? Upang makapagdasal ako para sa inyo ng personal. Ang inyong pangalan ay magiging bahagi ng aking mga panalangin araw-araw. Bawat isa sa inyo na magsusulat ay makakatanggap ng dagdag na biyaya dahil sa pagkakaisa sa panalangin. Ikalawa, ay like ang video na ito. Ito ay hindi lamang isang simpleng like. Ito ay isang act of faith sa kapangyarihan ng Birhen ng Lourdes. Ang bawat like ay isang pagpapatunay na naniniwala kayo sa mga himala na kayo ay tatanggapin. Ito ay isang pagkilala sa kanyang pamamagitan. At pangatlo, at ito ang pinakamahalaga, ay share ang video na ito sa 9 na tao. Bakit 9? Dahil 9 ang sagradong numero ng novena. Ang pagbabahagi ng biyaya ay magbibigay sa inyo ng mas maraming biyaya. Kung ibabahagi niyo ito sa 9 na tao, kayo ay nagiging instrumento ng Diyos sa pagpapalaganap ng pag-asa at pananampalataya. Ito ay mangyayari sa bawat nanonood, at bawat isa sa inyo ay magiging kasangkapan sa pagliligtas ng mga kaluluwa. Mga minamahal kong kapatid, tandaan niyo, ang 54 na araw na panalangin na ito ay isang paglalakbay. Hindi ito madali, ngunit ito ay puno ng pagpapala.
Magpatuloy kayo sa pagdarasal, magpatuloy sa pagtitiwala. Ang Birhen ng Lourdes ay kasama ninyo sa bawat hakbang. Ang kaligtasan hanggang sa kamatayan ay hindi lamang isang konsepto, kundi isang katotohanan na iniaalay niya sa bawat isa sa inyo na tatanggap at mananalangin. Sa susunod na video, tatalakayin natin ang malalim na kahulugan ng kaligtasan ng kaluluwa, at kung paano ito makakamit sa pamamagitan ng patuloy na pagtalima sa mga utos ng Diyos. Hanggang sa muli, manatili sa kapayapaan at pagmamahal ng mahal na Birhen ng Lourdes. Naway pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen.